What leads to misinterpretation of Scripture? What leads to misinterpretation of Scripture? Why do even well-intentioned people sometimes misunderstand the Bible? Ang katotohanan ay kahit na ang pinakamalapit na disipulo ni Hesus ay minsan na nahihirapan na mauunawaan ang kanyang mga turo at ang kahulugan ng Lumang Tipan. Ipinakikita nito na ang kawalan ng pag-unawa ay hindi kinakailangang isang tanda ng espiritual na kakulangan, kundi isang karaniwang karanasan ng tao. Ito ay tulad ng pagtatangkang basahin ang isang mapa sa isang madilim na silid. Maaari kang gumawa ng ilang maling pagliko bago mahanap ang iyong daan. Think of it like this. Imagine you're trying to understand a complex piece of technology. You might need to consult the user manual, ask for help from a tech-savvy friend, or even take a class to learn how to use it properly. The Bible is similar. Kaya ano ang ilang karaniwang mga panganib na humahantong sa maling interpretasyon? Una, isang kawalan ng konteksto ng kasaysayan at pampanitikan. Ang Bibliya ay isinulat sa ibang panahon at kultura, at kailangan nating maunawaan ang konteksto na iyon upang bigyang kahulugan ito ng wasto. Pangalawa, isang pagkabigo na maunawaan ang iba't ibang genre ng panitikan. Kasama ng Bibliya ang tula, kasaysayan, propesiya at higit pa, at ang bawat genre ay nangangailangan ng ibang diskarte sa interpretasyon. Third, allowing personal biases to influence interpretation. We all have preconceived notions and assumptions, and we need to be aware of how these biases might be affecting our understanding of Scripture. And fourth, a lack of prayerful dependence on the Holy Spirit. We need to ask God to open our minds and hearts to understand His Word. Kaya narito ang iyong hamon. Mangakong pag-aralan ang Bibliya ng may kasigasigan, pagpapakumbaba at isang pagpayag na matuto. Kumonsulta sa maasahang mga mapagkukunan, humingi ng patnubay mula sa mga pinagkakatiwalaang guro, at palaging manalangin para sa paliliwanag ng banal na Espiritu. At magtiwala na habang ginagawa mo ito, lalago ka sa iyong mga pag-unawa sa salita ng Diyos at sa kanyang kalooban para sa iyong buhay. 2 Timothy 2:15, Do your best to present yourself to God as one approved, a worker who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.